Nagtigayon sang eleksyon sang Board of Directors ang Guimaras Electric Cooperative sa Distrito sang Jordan kag San Lorenzo sang Pebrero 17, 2024, halin alas 8 sang aga hasta alas 3 sang hapon. Ang eleksyon ginhiwat sa nagakalain-lain nga mga polling precincts para sa Distrito sang Jordan sa Crescente P. Chavez Central School kag sa Constancia Elementary School ang polling precinct para sa Distrito sang San Lorenzo. Si Engineer Angelo G. Galaura, residente sang Barangay San Miguel, Jordan, ang isahanon nga kwalipikado nga kandidato para magpadalagan Board of Director nga magrepresenta sa Distrito sang Jordan. Nakakuha sang 58 nga mga boto si Galaura gikan sa 7,576 nga mga kwalipikado nga botante. Sa piyak nga bahin, si Amabel R. Perez, residente sang Barangay Constancia, San Lorenzo, ang isahanon man nga qualified candidate para magpadalagan Board of Director nga magarepresenta sa Distrito sang San Lorenzo. Nakakuha sang 91 nga mga boto si Perez gikan sa 5,715 nga mga kwalipikado nga botante. Si Galaura kag Perez ginproklama sang Election Committee nga ginpangunahan ni ELECOM Chairperson Pastor Levi M. Haro, Secretary Joyce Eligia, kag Member Jeneline V. Consumo. Parehos nga re-elected Board of Directors nanday Engineer Angelo Galaura kag Amabel Perez. Ang pag-obra sang polisiya amo ang dako nga responsibilidad bilang isa ka Board of Director nga may tinutuyo mapasanyog pa gid ang serbisyo sang kooperatiba para sa mga member consumer owners. Natalana nga mag-oath-taking si Galaura kag Perez sa maabot nga AGMA ukon Annual General Membership Assembly sini nga Marso 31, 2024. Nagserbi bilang Precinct Election Committee ukon PECOM ang mga maestra sang tagsa ka mga eskwelahan nga ginhiwatan sang polling precinct kag ang mga empleyado sang GUIMELCO. Para sa dugang nga impormasyon nahanungod sa aton kooperatiba, i-like kag follow ang GUIMELCO official Facebook page, facebook.com/guimelco. Kag mag-subscribe kag i-click ang notification bell sang GUIMELCO YouTube channel, GUIMELCO RTV. Ini ang GUIMELCO Connect Power View.